Naa tay liver, fried liver. Oh, kalami. Testingan ninyo ni atong fried liver pagkalami na lang, oh. Naa pod tay dire. Ako ang fried chicken original na walay mga babag. <laughs> Original kaayo. Crunchy kaayo, no? Crispy kaayo. Mao na siya ang ako ang original fried chicken liver fried. Lami kaayo na siya. So di man sila ganahan og adobong liver, mas ganahan sila ani. Oh. So mao na akong makadalit sa inyo. Pagkalami mga unata, anli na pud ni karon kanuna. <laughs>